Ayan guys, ayan oh, magluluto na naman kami ngayon ng hipon.
Butter shrimp.
Ayan si, makita nyo guys, yung ating chef, si uh, Mateo. Ayan, taga Bicol yan guys, oh. Oh, mag-hi ka, ha, mag-hi, mag shoutout mo na.
Hey!
Oh, yan oh. <laughs> Wala. Oh, ito yung mga kuan, mga taga-tikim. <laughs>
Abuyong.
Ayan guys. Shoutout pala diyan kay Jace Bright. Ayan, Jace Bright, uh, shoutout sa diyan kuya. Uh, sa mga bagong nag-subscribe, sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, guys, mag-subscribe na po kayo ngayon, no? Para ma-update kayo sa aking mga next na video, okay?
Hmm.
Ayan guys, so tinatanggal namin yung ano, ito. Kasi kailangan kasi ito tanggalin muna bago lutuin. Ayan, oh. Ayan. Ayan, nakita nyo guys, madumi yan, oh. Tapos ngayon, tinatanggal na ni Daniel yung sungay, tsaka ito. Para bago lutuin, malinis. Ayan guys, is meron kayo natutunan, no? Ayan. So mamaya lutuin na namin to. Okay, bye-bye. Abangan nyo guys. So ayan guys, malinis na, oh. Nakikita nyo. Ayan. Malinis na siya, oh. Ayan, oh. Oh. Oh, ayan, malinis na. Tanggal na lahat yung yung kuwan niya, yung sungay niya, at saka yung uh, balbas niya. Tsaka yung parang laman loob niya dito sa may kuwan, guys. Oh, malinis na. Ayan guys, yung ingredients natin, bawang, ayan. Uh, oyster sauce, tomato paste, tsaka yung ano tawag, dairy cream.
Dairy cream.
Ah, uh, ba ba ito, Matt?
No, shrimp.
Cube, Knorr cubes, tsaka yung sibuyas na dahon. Ayan, at saka yung hipon na lulutuin natin. So ayan, uh, nilagay na yung kuwan guys, no? Yung uh, ang tawag to, dairy cream. Ayan. Oh. Ayan guys. Ayan guys, ilalagay na yung bawang. Yun, oh. Bawang pa lang at saka yung dairy cream. Ulam na. Ayan, naglagay na tayo ng tomato. Ano yan? Paste.
Tomato paste.
Paste. Ayan. Tignan nyo guys, no? Very nice, ha? O, tapos halo-haluin. Yung pagka nilagay na natin yung tomato paste. Ayan, halo-haluin siya guys. Very nice, ha? Shout out, shout out, shout out ka sa taga kwan, sa inyo, probinsya nyo. Kamo.
Uh, shout out sa Leyte.
Ah, mag-subscribe ka mo.
Oyster!
Mag-subscribe, subscribe, like and share.
Ayan. Ayan. Ayan, ano yan? Ah, <laughs> oyster sauce.
Oyster sauce.
Oyster sauce na guys, oh, yan oh. Ayan.
Ha?
Parang.
Yan, ginilagay na yung kuan, yung cubes. Ayan, yung cubes, oh. Hindi nahabol guys. Ayan. <laughs> Mabilis yung cook, yung chef natin. <laughs> Ayan, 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 ayan. O, yun.
Maraming
Ayan, oh. Binuhos na. Very nice talaga. Wow. Ayan. Oh. Nilagay na guys.
Isa yung takip niyan.
Ayun.
Yung takip.
Ayan.
Ba't di nyo dinala yung takip?
Ayun. Shoutout nga pala dyan ng mga guards natin, no? Ayan, shoutout sa inyo dyan guys, no? Yung mga guard, oh, yung mga guards natin dyan, ng uh, mga ma, mga snappy natin, mga guards natin dyan, no?
Gusto nila may sabaw eh.
Oh. Oh, snappy yung mga dyan guys, no? Yan. Ayan, sarap. Ayan. Halo-halo muna, oh. Yun, oh. Ayan. Ayan guys, no? Ayan, halo-halo pa rin, no? Yun. Sarap.
Para sa mga high blood dyan, gamot.
Oo. Yung mga high blood dyan, no? Shout out.
Para di na kayo maghirap.
<laughs> Oh.
Limang piraso lang nito. Ta
Ayan, si Kuya Ruel. Mag-shout out daw siya.
Isa yan sa Urado, isa yan sa Urado ng
Yung sa probinsya niyo, Kuya.
Ha?
Shout out mo sa province niyo.
Ah, shout out sa Eastern Samar, Guiuan.
Ayan, no? Uh, baka mo mag-subscribe ka mo.
Ah, oo. I-ano nyo naman yung vlog ni Kuya Juber.
Ayan.
Taga na tuloy ako ah.
<laughs> Ayan. Shoutout nga pala dyan sa mga kuya ate, no? Sa Eagles, no? Uh, uh, mga kuya ate, shoutout sa inyo dyan, no? Ayan, uh, mag-subscribe, mag-like, share ng aking mga vlog, no? Salamat sa inyong mga support-support dyan, no? Ayan. Ayan guys, pangalawang oyster sauce. Ayan, no?
adjust.
Adjust tayo sa lasa para mas the best yung lasa. Very nice talaga, no?
Very nice yan.
Ayan. Ayan, ayan, oh. Halo-halo muna guys para at least yung lasa niya, eh, ma, kuan, makalat sa lahat ng uh, kuan.
Nakalat.
Oh, niluluto natin, no? Ayan. Ayun, oh.
Very nice na.
Very nice na. Kunting kuan na lang. Ayan guys, oh. The best na talaga, oh. Oh. Wow, sarap. Yung mga high blood doon, shout out sa inyo dyan, no? Ayan. Oh. Try mo yan. Ayan, lagyan na natin guys. Pang peng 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 daw. <laughs> Ayun, oh. Sibuyas dahon. Ayun, luto na guys. Ayan.
Dalawa ni Majid yung papel dyan.
Oh, luto na. Sarap. Oh, yan, oh. Kainan na, oh.
Sabaw lang. Ayun, yun. Yun lang kakainin ko lagi ko.
Tatlo-tatlo lang.
Pwede na isa.
Sa laing yan. Oo nga.